Guys, dito tayo ulit sa Manila Bay. Ayan, high tide. Taas ng tubig. Ayan o. Halos maabot na yung breakwater. Eh, ito sila, inaabot na sila dito guys. Ayan o. Ilipat na ng kanilang mga bangka kasi inaabot na ng tubig. Ayan, taas ng tubig guys. Taas ng tubig. Hirap sila magpanda ng kanilang makina guys. Ayan o. Ayan, sa may batuhan na yun, lalim na oh. Galit na galit yung alon guys. Ito na yung niliwa ng alon guys. Ayan, ang dami oh. Galit na galit yung alon guys. Gigil na gigil. Habagat, habagat. Laki ng alon na yun oh. Good morning, good morning, good morning, good morning. Nandito pa pala to guys. Ayan oh, hindi pa to naalis. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Marami na silang nakuha basura guys. Ayan oh. Pero ang dami pa rin. Ayan na nakuha nilang basura. Ayan, lakas ng alon no. Inayos nila kanilang mga bangka kasi nalabot na ng tubig guys. Ayan oh. Pataas na pataas yung tubig. Inabot na si Sexy. Ayan oh. Dito na yung tubig guys. Ayan oh. Taas na ng pataas. Malaking puno na inaano dyan oh. Ayan na, taas na ng tubig guys. Sa breakwater guys, konti na lang, maabutan na yan guys. High tide. Ayun o, taas na ng tubig oh, maabot agad dito. Si Dugi, inaabot na. Ito mamaya, aabutin din to. Ayan, taas na ng tubig. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Daming niluwa yung ano guys, dagat guys, na basura guys. Ayan, habagat. Ito, ewan ko, para saan ba to? Display. Di ba ginagamit to eh. Ayan o. Yan lang yan. Gagamitin yan sa mga water lily siguro. Pag maraming mga water lily siguro yan ang gagamitin. Pero pag mga ganito, hindi pa yung ginagamit. Taas na ng tubig guys. Ano? Galit na galit yung alon. No?
Kapal ng basura ang dala ng ano. Ayan, oh. Dala ng habagat. Ayan na siya guys. Umaapaw na. Naabot na yung bangka na to. Siguro ito i-adjust to lahat dito, iangat kasi ano, patas na patas yung tubig. Pagka high tide pala to guys, inaabot pala hanggang dito. Ito si Dugi oh. Nakabantay sila oh. Ayan yung mga nakuha nilang basura guys. Pero dumami ulit. Ayun na naman kasi patas na patas yung tubig. Kaya yung basura, pangat ng pangat. Kaya nalinis na kanina nila yan. Ayun, dumami uli. Kasi, ayun, oh, katulad nun, oh. Ayun, oh. Yan, maya-maya, nandito na rin yan sa pangpang. Oh. Grabe, ang kapal, oh. Ganda sa dulo, ayan, oh. Dami rin sa dulo. Ayun na yung mga nakuha nila kanina guys. Ayun, ang dami na, oh. Oh. Marami na silang nakuha. Pero ayun na naman, dumami na naman ulit. Ayan. Dami sa sulok. Niluwa ng habagat. Meron to nakaharang kaya konti lang dito banda. Ayan, oh. Ayun, inaayos na nila yung kanilang mga bangka kasi baka ano rin. Inaangat nila guys. High tide, high tide. Pa-like and share mga kaibigan, mga bayan ng ating live. Live eh, no? Ang ating video guys. Sa mga di pa nakasubscribe, pasubscribe naman. Mega love shout out sa lahat. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw. Ayan po ang kaganapan dito sa Manila Bay. Ayan, sa may Yacht Club. Ayan, sa kabila yung Yacht Club. Ayan, oh. Good morning, good morning guys. Good morning. Maraming maraming salamat po sa lahat. God bless. Thank you.